Good day at day good mga ka-JT sa Kalam. At ngayon nga palang umaga, June 11, 2024, aalis po kami at may pupuntahan kami na maglalakbay kami, tawid dagat, tawid himpapawid mga kasakalam JT. May mga kasama po ako, inaantay ko po muna at nauna na yung dalawa kong kasama na si Sienna Fatima at si Toby Ginar. At ayan po, nagpangipangitan na kami sa NAIA Terminal 3. At ayan, si Manager number 2 lang ang kasama ko. At si Manager number 1 ay hindi pa sumasama dahil busy po siya sa business. At ayun, habang pumapasok kami sa Terminal 3, nangangamba ho kami dyan kung paano kami makakapasa sa immigration. Pero napakadali naman po ang pagpasok namin dyan sa immigration mga kasakalam JT. At ayan, magkakasama na po kami, nagregroup na po kami dyan mga kasakalam JT. At ayan po, syempre, first time ko pong makakalipad ng para akong OFW. Feel na feel ko pagiging ano. At habang nakapila po kami dyan, hinanap po sa amin yung aming passport. At syempre, mga kasakalam JT, pagkapasok po namin, ayan, dire-diretso pa kami sa pagpila sa immigration. At sa hindi naman po inaakala, kami po ay syempre nakapasa dyan, bumayad po muna ng travel tax at binayaran po ng kapatid ko at Kemo ang travel tax ko. Syempre, kasama lang po ako dito. Wala po talaga akong kapera-pera. Sponsor lang po to mga kasakalam JT. Piling mayaman lang po ako. At ayan, habang nakapila kami at nagkukwentuhan, nagre-regroup, ayan si Fatima, magpapa-transgender na po kami dyan. At ayun, mga kasakalam JT, Air Asia, nakapila na po kami dyan. At pilit po kaming pinauuna ni ate kasi ako'y may ID. At ayun, habang nag-aantay kami dyan, si Kemo nakapila. Ayan po yung pagpasok namin sa Air Asia. Ayan po yung aeroplano namin. Tapos, tinimbang po yung aming mga bagahe dyan. Siyempre, hand carry lang po kami. Tapos pagdating po namin dyan at pagtapos po namin, diretso na po kami sa immigration. Ang haba po ng pila ng immigration mga kasakalam JT, no comment na lang po ako, pero mabait naman yung napilahan namin. At ayan, papunta na kami ng immigration. Nalaglag pa po yung ID ko. At ayan, pinag-uusapan na po namin kung paano yung isasagot namin. Pero ang nakatalaga sa aming manager ay si Ate Janet, kaya madali lang kami na interview sa immigration. At ayan po yung papers namin at yung flight namin mga kasakalam JT. Habang pinakikita ko po dyan, nakapila na po kami dyan mga kasakalam JT. At ayan, nag-boarding na po kami dyan. Papasok na po pala kami. At ayun, inaantay lang ho namin yung pila mga kasakalam JT, na mga kami na mga pila. Tapos ayun, dumiretso na ho kami sa loob. At pagkapas po namin sa Air Asia, at meron ho kami pinuntahan dyan, may inaantay lang po kami para sabay-sabay na po kami ma-interview. At ayan, mga kasama ko, si Pisan Jopet, si Karin, si Jinar, si Toby, si Jinar, si Toby, isa pala yun, si Kemo, si Fatima, at si Ate Janet. At ayan, Nag-aantay na lang po kami ng ano dyan mga kasakalam JT para sabay-sabay na kami pagpasok sa immigration. At after po namin dyan, na matapos po namin yan, pag-check-in ng luggage sa isang eroplano. At ayun, mga kasakalam JT, hindi ko po inaakala na makakarating ako sa ibang country. At nakita nyo na po dyan, bidang-bida si Shena Fatima at saka si Tobit, si Ate Janet at si Kemo. At ayan, at pagkatapos po nila, kami na po ang susunod dyan sa pag-check-in ng luggage. At ayun, muntik pa ako maiwan ng eroplano dyan dahil on the spot ano ako, check-in. At ano, pagkatapos po namin mag-check-in, dumiretso po kami sa immigration. At habang naglalakad po kami papasok na immigration, para ma-interview ko ho kami, at napakahaba po ng pila mga kasakalam JT. Siyempre, ang dami pong paalis at kaya ang dami po ng nakapila sa amin. At ayun, pagpasok po namin dyan, napakabait naman po na napilahan namin. Hindi naman po kami pinahirapan na mga kasakalam JT. Hindi pa pula ho kami nakapasok dyan dahil nagkukwentuhan pa, may naantay pa ho kami mga kasakalam JT. At ayun, nung siyempre, pag ano namin, kumain muna kami dyan, pagkatapos po namin sa immigration, makapasa. Nung nakita ho namin na maraming tao, mga kasakalam JT, at ayun, pagpasok po namin dyan, immigration na po yan, ayan na po yung sinasabi kong pila sa inyo na inaantay po namin na pagpasok po namin dyan. At ayun, pila lang po kami dyan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Hindi na po ako pumila dyan sa mga priority kasi 1 is to 1 is priority lang. Isa lang po pwedeng kasama. Ayun. At dito na po kami pumila sa regular mga kasakalam JT. At ayan. At syempre, nung kami na, mga kasakalam JT, pagkatapos po namin, pumasok na po ako, nauna na po ako pumasok kasi nakapasa na po kami sa immigration. Inantay lang po ni Ate Janet yung ibang kasama. Siyempre, siya yung nasa leader namin. At ayun, hindi ko akalain na manager ako sa pagkakataon na yan, mga kasakalam JT. Pagpasok ko po dyan, x-ray na po yung bag namin dyan. Pagkatapos po namin dyan, siyempre, nauna akong pumasok dyan, mga kasakalam JT. Hindi ko na po muna sila inantay dyan. Dahil wala pong upuan dyan, doon ako sa loob nagantay dyan sa mga may upuan, mga kasakalam JT. Kaya pinasok ko po muna yung aking bagahe. At ayun, pagkatapos ko po, syempre, naghanap na po ako ng pag-aantayan ko sa kanila dyan. At ayun, nung nakita ko na sila, at ayun, nagsama-sama na kami. Meron kami pinuntahan ni Fatima dyan. Habang nag-ikot-ikot kami dyan ni Fatima at umu-order si na ate ng aming kakainin almusal. At ayun, meron na kaming kinainan dyan na yung pang-almusalan at kumain na po ako ng rice dyan mga kasakalam JT. Bumalik na po ako. At nung tinawag na po ako ni ate dahil kakain na po kami mga kasakalam JT. At ayun. At after po namin kumain dyan mga kasakalam JT, dumiretso kami sa may pagbo-boardingan namin. At ayan.
Siyempre, hinanap po namin yung gate na pagpapasokan namin mga kasakalam JT. Yan po ay NAIA Terminal 3. At yun, siyempre, na-experience ko na po maging OFW at kasabay ko na po yung mga stewardess ng aming sasakyan na panghimpapawid, mga kasakalam JT. Di ko inaakala na makakarating ako dito sa pupuntahang ito. At salamat sa sponsor, sa kapatid kong panganay. At ayun, dire-diretso lang po tayo dyan mga kasakalam JT. In-experience ko lahat po yung meron dyan sa Terminal 3 na yan. Sa Pilipinas po yan mga kasakalam JT. At ayun, hindi ko po akalain talaga na magiging OFW ako. At siyempre, nagkakalokohan kami kung anong papagawa namin sa pupuntahan namin mga kasakalam JT. At habang naglalakad ako dyan, siyempre, feel na feel ko po yan mga kasakalam JT. Marami po kami nakakasabay dyan, napaalis din. Tapos mga flight stewardess, mga piloto, tapos yung mga sasakay, yung mga paalis. Marami pong airlines dyan. Tapos in-experience ko po yan. Op, nawa muli po ako, di pala nagana yung una. Tapos ayan, nag-experience po ako, pero hindi pala po nagana. Kumabila na lang po ako, naglakad na lang po ako. Tapos ayan, di maaaring di magpapakita ang JT Sakalam. At ayun, mga kasama ko po, ayan, si Jinar. Habang naglalakad kami dyan sa may hallway na yan, papunta dun sa may pagbo-boardingan namin, mga ka-JT Sakalam. At pag gaano ko po dyan, pag boarding namin, may nakita po akong cellphone, nakuha ko po. Tapos naibalik ko naman po nung sumakay na kami sa aeroplano. Mamaya po makikita nyo po kung pagsosolian ko ng cellphone. At ayun, in-experience ko po dyan sa may parang escalator na yan, mga kasakalam JT. Ayan po yung naandar, yung pangalawa. Habang nakasakay po kami dyan, pinakita ko siyempre yung passport ko, feeling ako. Minsan lang mangyari sa buhay ko to, mga kasakalam JT. At ma-experience to na pumahimpapawid ang JT Sakalam nyo. Kung tatanungin nyo po, talagang nako po, pupunta po ako sa pupuntahan namin ay 100 ng aking baon, 100 piso. Kaya kung mawawala ako sa pupuntahan namin, hindi na po makakabalik si JT Sakalam, mga kasakalam JT. At ayun, natutuwa po ako, nasasakay ako ng eroplano uli. Hindi ko akalain na lagi akong mapapasakay. At ayun, nagpakita uli ang bida. Habang kami nakasakay sa para-escalator na yan, mga kasakalam JT, ayun yung kasama ko. Nakita nyo naman po, ang kisig-kisig. Iba na po yan, pagbalik niyan, ako po magiging si BB Gandang JT na po. At ayun po, ay syempre magiging Jake Zyrus na po yung nasa likod kong yun. At habang ngayon, naglalakad kami dire-diretso lang po yan, mga kasakalam JT. Sa dami po ng tao niyan, ang dami pong umaalis, ang dami po nagbo-boarding, mga kasakalam JT. At ayan, nandyan na po kami, inayos ko po yung aking stick at ginamit ko po. Habang nagpapahinga kami dyan, inaantay namin yung boarding namin, mga kasakalam JT. At ayan po, nakita nyo naman po.
Bored na bored po, puro may cellphone. Nag-iisip po kami dyan kung saan magwa-wifi. Pero may libreng wifi naman po sa NAIA Terminal 3. Sorry po. <clears throat> Tao lang, nagkakamali din. Ayan. Habang inaantay po namin yung pagbo-boarding namin kasi napaaga ho kami at mahaba daw po yung pila sa immigration, mga ka-JT Sakalam. Pero nung nakapas na po kami, at ayan, dyan na lang po kami nagantay sa loob na inaantay po namin ang oras namin. Habang nandyan po kami, nagkukwentuhan no kami. Tapos sabi ni Ginar, mag-skater daw. Eh, hindi naman din po ako marunong, no? Si Fatima marunong po nun, mga kasakalam JT. Yan po yung mga kasama ko. At ayan, habang nag-aantay kami dyan, nagpunta po ako sa CR dyan, mga kasakalam JT. At after ko po mag-CR, tinawag na po kami. At nag-boarding na po kami. Diyan na po yung nakakita po ako ng cellphone. At yung cellphone na yun, nakuha ko po at binalik ko po sa may-ari. Pero siyempre, hindi ko po alam na kung kanino po. Kaya inantay ko po yung tawag at binigay ko naman po dun sa crew ng eroplano. Kaya naibalik po yung cellphone na nakuha ko. Hindi naman siya po ay hindi naman ganun kagandang cellphone. Pero ang alam ko, mga importante po yung mga nakalagay. At siyempre, buti ka mo, naka-roaming at nasagot ko po yung tawag nung kasama niya. At naibalik naman po natin yung cellphone. At yun, sobra-sobra po ang pagpasalamat sa akin. Binibigyan po ako ng reward pero hindi ko po tinanggap kasi siyempre kanya naman talaga yon. Kailangan natin ibalik. Wala naman po tayong pag-i-interest sa cellphone na yon at kailangan po ng tao yon, mga kasakalam JT. At ayan, pumasok na kami sa may tunnel. Papasok na po ng eroplano yan, mga kasakalam JT. At yan po, hawak-hawak ko na po yung cellphone dyan. Hinahanap ko na po yung may-ari. Hindi ko po alam kung sino po dyan. Kaya palinga-linga ko. Ayan, hanggang sa nakita ko yung pagpakita ko sa sarili ko. Nakita nyo po yung kaliwa kong kamay. Cellphone na po yan, hawak ko yan. Yan na po yung napulot ko nung pinasok ko yung aking pasaporte sa bag ko. At ayan, pagpasok po dyan. Ayan, talo na yan, pa-aeroplano na po yan, mga kasakalam JT. Inaantay na lang po namin dyan na umupo kami at pumasok sa loob ng isang sasakyan namin pang himpapawid, mga kasakalam JT. At ayan, inaabang-abang ako po yung taong naghahanap dyan ng cellphone na nang sabi sa akin, pabalik-balik daw, hindi naman po kami nagpangita hanggang sa na-traffic kami dyan kasi sabay-sabay na po kami pumasok dyan, nag-boarding sa papuntang eroplano, mga kasakalam JT. Habang nakapila po kami dyan, naghahanap po ako ng forever ko dyan at saka bukod sa hinahanap ko yung may-ari ng cellphone, mga kasakalam JT. Opo, ayos sa ayaw nyo at hindi sa gusto nyo, hindi kayo maniwala. Ang cellphone po ay binalik ko sa may-ari, binibigyan po ako ng reward, di ko po tinanggap yung reward kasi alam ko naman na kailangan ng may-ari yung cellphone niya. At saka isa pa, nasa eroplano po yung may-ari at nag-aalala, pero diyan pa lang ho, hinahanap ko na siya, hindi ko siya makita. Siyempre, mahirap naman nung magtanong, baka ho Hindi natin po talaga sigurado kung kanya. Eh, importante po yon. Tapos, nung pagpasok ko po sa eroplano, ayan, hinahanap ko na rin po siya dyan. Pero syempre, hindi ko po muna pinano kasi busy pa yung mga crew at yung mga tao pag-upo. At ayan, habang inaantay ko, ayan, kinakausap ko na yan yung crew na yan. Hindi naman siya lumingon kagad sa akin kasi busy pa, mamaya na raw. At after ko po nun, syempre, inantay na ano, ayan, pinakita ko po yung cellphone. Ayan po yung nakuha kong cellphone. At after po niyan, na maka-take off na po yung eroplano, tinawag ko na po yung crew. At nasagot ko na po yung tawag sa akin yan. Ayan po yung eroplano na yan, mga kasakalam JT. Diyan po, tinawag ko na po yung crew para ibigay yung cellphone, mga kasakalam JT. At ayun, habang inaantay ko po siya, lumapit po siya sa akin, tapos ibinigay ko po sa kanya yung cellphone. At ayan, nakita niyo naman po, sinenyosan ko siya, sabi niya sa akin, wait lang. Pero nakausap ko na po yung may-ari ng cellphone at ayun, binigay ko na po sa kanya. Sabi ko, paki-ano naman, na nalaglagan yung cellphone. Tapos yun, nakausap niya na pala kasi pero kachat ko na yung may-ari niyan. Ka-text dahil wala namang lock. At tapos nilapitan niya po ako, tapos binalikan ko po siya. At ayan po yung may-ari, ayan, tuwang-tuwa po sila, ayan, sobra-sobra pong pasasalamat sa akin. Ayan, kinalabit pa ako ng asawa, ayan, sinabi ko po na buti po walang lock at nasagot ko. Kaya masayang masaya sila, alam ko namang importante yung anong yun, yung cellphone na yan. At after po namin, touchdown mga ka-JT sa Akalam. Gusto kong tumambling po dyan. Nandiyan na po kami sa maelepanting lugar, mga kasakalam JT. Hindi ko akalain na makakarating po ako dito. At salamat sa immigration na ipinas ako sa pag-interview at ang mga kasama ko dito. At ayun, mga kasakalam JT, abangan nyo po, sigurado marami kaming gagalaan dito dahil kasama ko si Kemo at ang ate ko. Lalo si Kemo, napakalagala po nito, hindi ko papayag na hindi magagala to. Ayan, makita nyo po mga kasakalang JT, pagbaba namin may mga kumakaway, tapos makikita ko po, paano ko po babasahin ba yan? Eh, dito pa lang po, na-experience ko na na mag-English-English kahit pabarok-barok. Eh, yun naman po yung maganda sa Pilipino at sa mga kagaya natin na nakapag-English kahit papaano. At dyan, pagpasok po namin dyan, diretso kami sa immigration ng lugar na yan, ng country na yan. At ayun po, syempre, at tuwan-tuwa na po dyan ng bida, kaya nagpapakita po ako dyan mga kasakalam JT. At ayun po, touchdown po, Thailand. For the first time, OFW, JT Sakalam. De joke lang po. For vacation lang, for invitation, for seminar, ano. Ayun, salamat po sa nag-invite sa amin. At kay Joanne, sa asawa ni Abet, salamat sa iyo. Pina-experience mo sa akin na pumunta dito sa Thailand. Ayun, pagkarating po namin dyan, mga kasakalam JT, Dumiretso po kami sa may immigration at lakad-lakad yan. At napakasarap po, carpet po yung dadaanan nyo. Pagbaba nyo po ng aeroplano, antimano, carpet po yung dadaanan nyo mga kasakalam JT. At dire-diretso lang po kami dyan sa anong yan. At napakaganda at napakalinis. At hanga po ako sa Thailand. Napakalinis po ng kalsada nila. Kaya lang marami po talaga silang tulay-tulay, bridge-bridge ang kalsada nila. Makikita nyo po. At dito nga pa po pala sa Thailand ay right-hand drive mga kasakalam JT. Magtataka kayo, lahat po kayo, lahat ng sasakyan na ay right-hand drive. Lahat, kotse, truck, bus, yun yung ano nila, ano ng highway nila mga kasakalam JT. Ikaw ay uupo sa kaliwa, hindi sa kanan pag passenger seat ka. At may Grab po rito, may bus, may train. Wala lang pong passenger jeep. Meron ng mga tricycle, iba naman po yung diskarte ng tricycle na tatlong gulong pero hindi po nasa tagiliran. Nasa huli po yung dalawang gulong, nasa unahan yung ano. May tawag po sila, hindi ko po naintindihan kung ano yung ano. Tapos ang bayad, 300 baht, 200 baht kung tawagin sa kanila, mga kasakalam JT, yun ang tawag sa kanila ng pera. At ayan, tuwang-tuwa po ako na nakarating po at ako dyan sa Welcome Don Mueang International Airport. Bangkok na po yan mga kasakalam JT. Siyempre, tumigil po muna kami dyan para magpa-picture, pag-video. Hindi naman maaaring hindi magpapakita ang JT Sakalam. At after po nun, tapos namin sa interview sa immigration, ayan po, kinauna ho kami ni Ma'am Eve para pumunta na kami sa aming hotel na pag-i-stay mga kasakalam JT. At ayan, habang inaantay namin yung van lang po pala. Nung pagsakay po namin sa van, welcome to heaven ang van. Para kang nasa St. Peter mga kasakalam JT. Hindi ko akalain na makakasakay kami ng maaga sa St. Peter mga kasakalam JT habang nasa van kami. At tutuwa kami ni na Toby. At ayun, na-experience namin ng sumakay ng maaga sa St. Peter. Kaya ko natatawag pong St. Peter yung sinakay namin van. Mamaya po makikita nyo mga kasakalam JT kung anong style ng van. Pagaraan ng van. Ayan po, ano sinasabi ko sa inyong van na sinakay namin, napakagara pero pang St. Peter ang datingan. Pwede nyo na makita si Lord mga kasakalam JT. Ayan, <laughs> oh. Ayan po, ganyan po kakulay ang van dito pero napakagara po ng van na yan. Van po sa atin yan ng mga magaganda po. Tapos in-upgrade pa. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, naka St. Peter kami datingan. At <laughs> tawa na tawa si Toby dyan. Kala ko kita na namin si Lord yan, pero napakagandang van niya mga kasakalam JT. Kinaon po kami niyan, papunta po kami ng Ramada. Dito po yung hotel na po pag-stay namin. Ayan, kaya po kami nagtatawa ng pang St. Peter po ang datingan. Tinalo po ho yung Señeres, mga kasakalam JT. At ayun, habang nandyan na kami, nakita nyo naman po ang sinasabi ko, makikita nyo. Puro tulay po talaga ang National Road dito. Pero si tingin ko wala pa hong traffic kasi hindi pa ho rush hour, tapos wala pa yung mga truck nung dumating kami dyan. Basta babaybayin nyo po yan. Napakaganda naman po dyan mga kasakalam JT. At ayun, ang masasabi ko lang po talaga, ang lugar na ito at ang bansang to ay napakalinis po. Kasakalam JT. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, right hand drive, nakita nyo naman po, nasa kanan ng driver, tapos pangwakasan po yung aming sasakyan, <laughs> mga kasakalam JT. Natutuwa po ako kasi nakapangwakasan kaming sasakyan dito. Ayan, siguro po mga 30 to 45 minutes po bago kami makarating doon sa hotel na pupuntahan namin, mga kasakalam JT. At kaya ayan, dire-diretso lang po yung driver na yan at hanggang sa makarating po kami sa pumuntahan naming hotel. At dyan na pangwakasan kami sa sasakyan. At after po niyan, nakita nyo naman po yung mga kalsada sa kanila, hindi mawawala ng tulay, ng skyway, mga kasakalam JT. Tapos ayan, pangunahing ano nila dito, pampublikong sasakyan ay train, Grab, at saka po yung bus, meron ako nakikita. At yung tricycle na tatlo gulong, na ang dalawang gulong ay nasa huli. Hindi ko alam, nalimutan ko po yung tawag nila kanina at ipinasasakay po ako pa. Kaya lang, by kontrata po mga kasakalang JT, pag sumakay po kayo, kontrata po yung naka ano sa kanila, pag kinausap nyo po yung mga driver. Ayan mga kasakalang JT. Siyempre, pagkatapos po namin dito na makapag-check-in sa aming titigilan, alam nyo na po, lalabas kagad kami. At ayan po yung hotel na pagtitigilan namin ni manager. At ayan, napakaganda naman po. At ayan, hindi ko akalain na makakapunta ako talaga dito. Tuwan-tuwa po ako mga kasakalang JT. Siyempre, upo lang po tayo, tahimik lang po tayo. Nagyayaman-yamanan lang po tayo. At after po namin sumakay dun sa van na pangwakasan, hinatid do kami dyan sa hotel na yan mga kasakalang JT. At after po namin makapag-check-in at may ano yung luggage namin, nag-early check-in po kami kaya bumayad po dyan sila pa. Siyempre ako wala naman kayo pambabayad. At ayun, after po namin makapag-check-in, ayan po yung aming tinigilan mga kasakalang JT. At di naman pwedeng hindi magpapakita ang bida. At ayun, antayin nyo po mga ibang vlog ko. Vlogag po, at sana po panoodin nyo po at subscribe nyo po ako or i-follow. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa akin mga kasakalang JT. Ito na po si JT Sakalam, nasa Thailand po, Bangkok. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor sa akin. At until the next